A day of my life as a mayaman. Mayaman Japon ay buang. As a mayaman diri sa tong bukid. For today video day, sinaw na kay tagnaong day ug ning gwapa ta day. <laughs> Oh, shout out, shout out diha sa akong mga kabarangay. Nga sekreto kay glabok. <laughs> Unsa ingon ninyo? Lipay kay mo kay napobre nako. Kanusa pa man di ko ni dato? Ang kanang atong pagkamayaman intro ra man na taman. Kanusa pa man ko ning dato di ay, ha? Ay, Ginoo ko ninyo. Wa man gani Japon ko kapalit og brahan to dro. Unya maingon mo nga mapobre nako. Huy! <laughs> Kabalo mo. Wala may gipahunong og promote og sugal. Nihunong lang jud ko. Kay daghan ako og tigom. <laughs> Daghang maglagot ani ron lente jud ni. Tinuod, nihunong kog promote og sugal. Kay basig mapriso ko, malipay mo. Ay, di man punta mapriso, man tay kaso. Kanang wala lang ni sunod lang ta sa patakaran kay asa ra man na puhon mo balik ra man kog promote. Kisa may giingon mo undang ko. Og sa ako ang mga kasilinganan dira og kabaranggayan dira nga karon nadunggan akong istorya nga atong una nag congrats congrats mo. I am so proud of you, Inday. Well known kay ka diri sa atong barangay. Uy, grabe ikaw rin ni sikat. Unya karon mo ingon mo gaba-gaba kay wa ni promotion. Maghirap na unsay maghirap pa oy, ngano kanusa pa man di ko na dato. Ang kainggitira lang jud ninyo. Una sa tanan, wala pa ko nagpromote og sugal. Kasagsagan nga ning undang kog promote og sugal, ah, kasagsagan nga wa pa jud nako ni gipromote og sugal ang ako ang analisa. Nagtukod ako balay. February 18 nahuman ang ako ang balay. Ha? February, January 8 nagpatukod kog balay, February 18 nahuman na akong balay. Wala po ko nagpromote og sugal ana. Dito po ko sa Isad Vlog unya ang ako ang sweldo dito 500 ang adlaw. Unya pag boom nako dire, gihagit ko sa akong amo. Ha? Gihagit ko dire sa akong amo og promote og sugal. Wala sa ko nindawat dayon. Unya mao to nga pagka Marso kay wa naman koy kwarta ning promote kog sugal. Ha. Nya akong semana ato kay 30K. Inggit kayo. 30K akong semana, so total of kuan one, kanang 4 weeks sa isa ka bulan, 120K akong bulan ato, and then nagsweldo po ko ato og kanang tag 100K plus ang bulan sa vlog. Mao to daghan kay kog kwarta. Ha, mao to na mayaman ko kadali. <laughs> Importante nahuman akong balay. Ug usa pa sad ang kani akong balay dili ni sa pag promote sugal, sa ako aning pag-vlog. <laughs> Ano kayo ngayon? <laughs> And then, last na kong sweldo pagka April, nakasakyanan ko. <laughs> At least nakasakyanan ko, gubaon lang, naguba, gyatay, nasunog. Nasunog ba, palit ko battery, baliktad, atay lagi, yung gimalas-malas kay mao din gimalas-malas niya akong kinabuhi kay naa mo gud mong kanang mga dili kadawat sa akong kinabuhi nga mulambo. Amo ba kanang ug na ako'y mapalit ba kanang dapat ay no dili na to ipahibaw sa ato ang mga kasilinganan o kabaranggayan kay mainggit man day oy kanang mao to na nipalit kog sakyanan nga sikanhan, nipalit kog bag-ong battery, brand new nga battery, baliktad baliktad ang battery, ang positive nga battery Negative. Unya ang negative namoy na positive, ah, baliktad aw nambuto ang fuse, aw nahurot dako kay ko gasto sakyanan. At least na ako'y kwarta ka gasto. Unya nakapamalit ko gold. Oo, daghan kog tigom. Gold. Unya kanang na ko'y daghang sinsiyo tigom. <laughs> Ha, dili jud ko maghirap. Di apa ko'y sinsiyo. Oh, naa pa ko'y sinsiyo sa tindahan kay negosyante ko, di ko mahimutang. Ug naa pa ko'y daghang kwarta sa mga tawo. Nagpahulam ko. Hinahinay na mo data dira para di mo madakan. Oh, asa ka ngayon? Ha, na wala lang tay suya ay mao din ning kanang mao din ning nagkalitsi-litsi akong kinabuhi kay inyo din ning gipugnan ang ako ang pagkakuan di ay pag kanang mao din ning akong buhok na sige kasunog bisag unsaon ako plancha kay kanang inyo din gi kanang gikuan ang akong kinabuhi kanang ug kanang kuan ba ug hunahunahon kanang murag kanang dili mo kuan ba nga madato ko. Oh. Nya karon na madunggan na ko mga istorya nga lipay kaayo mo kay wala na promotion sugal, mapobre na ko. Kano sa pa man di ko nadato di nga pobre ra man jud ko sa una pa. Kamo ra may mga pilingon. Una nga wala mo ibalay nami. Na nya kanang usa pa sad kanang mo wala mo ko kaila pod ninyo eh, mantayon ra man mo sa kong kinabuhi eh. Basta ako mag-vlog-vlog ra ko dire nya video-video bisag unsay video ana nya magkita na maura. Unya ana ra kanang mukita ta sa promotion, mukita pud ta sa kanang ato ang vlog, ana ra ka simple ang atong kinabuhi dire. Nya dayon nay magpadalag package sa gawas, kanang nay mga idol-idol sa gawas padalan tag package. Ana ra. Ing ana jud ka simple akong kinabuhi ay. Nya gwapa jud kaayo ko ron. Kuan ba ni solution ba ni Maderlo ay gwapa na kay ko no. Makita jud ninyo na scammering jud ko ron. Oh, di ba? Solution nga katong 24K karat gold, lotion pa lang gold na, mo to nakaingon jud. Oo, nya mao ra na ako ikaingon ninyo nga ayaw mo kabalaka kay dili pa ko maghirap kay naa pa ko'y baboy inigbaligya nga 12 ka buok. And then naa pa ko'y salakyan nga inigbaligya kay mapalit pa ko og kanang series, and then naa pa ko'y 100 million sa bangko, and then naa pa ko'y kanang motor nga tulo ka buok inigbaligya ug naa pa ko'y bana nga og di nimo trabaho ako ibaligya. Man, don't worry. Be happy. Daghan pa ko og inigbaligya. Og isunod tikang pagka chismosa nimo. Kamo no. Ning sikat ko sa atong barangay. Nakabalay ko. Nag-congrats congrats mo pero siguro sakit eh kato sa inyong dugan. Unya karon nawa mang promotion. Hay, Ginoo ko, nabalaan jud ang tinuod ninyo. Nabalaan na jud. Magmarites gani mo, ayaw ninyo padungga na ang ako ang amiga. Kay mo na tigsumbong nako, naawa na ron. Nabulgar na mga kulira na ning obrahan ni. May pagwa mo nagpadungog-dungog niya. Unsa ba nako niya? Wa nyo padungga. <laughs> So wala jud mo makuha nako, guys, kay kanang ang ako ang pag-promote is wala man ako nagibulsa. Ginapanghatag ra man ko na sa kuan sa mga tao. Wala man ko'y gibulsa nga pag-promotion. So ang kada akong kato akong promotion is lipay-lipay ra mag-promote ko man ako'y mahatag sa mga tao ana ra. Pero karon kay wa naman tay promotion, ah, wala na tay. Pero mobalik ra man ko promote. Uy, napa magay ko'y utang sa ako ang amo. 7 days pa ni. Sa una lang ning obrahan ni. 20 mil gud to yang gihatag sa 10 days. 2 mil ang adlaw niya. Wala pa na ako, ang hurot ng kwarta niya, wala pa kuan na yawa lagi. Nya, mahadlok naman ko mo promote kay. Pero okay pa man jud kay mo promote kay taman pa man sa 21, pero isampa ba basta pagsampa sa kaso maapil atong pangalan mo nang stop lang sa ta. Ana ra kadali gud. Nya mara siya, guys. Bye bye. Adto sa kog kuan kanang San Carlos kay mag-withdraw ko og 1M.